naka okay, tendance with the twist. Nasagutin niyo lang yung para kanino ka bumabangon. Alfonso. Para sa aking pamilya, mo? Babila. Para sa aking mga Balesteros. Para magpasa ng assignment mo, ma'am. <laughs> Baroga. Babila. Absel. Gebautista. Okay, para makaini sa sermon. <laughs> Bolivar.

Gallardo Gaspar Granado Halasan uh, Katikunan Mangkol um, Raisen Monteliano Neri. Mery Nico It's Pimentel Ramirez Roa <laughs> Salazar And then San Pedro Soriente Soriente And then, piliin lose. Okay, thank you.